What's up, guys? Isa rin ba kayo sa napabili nitong ganitong klaseng wireless C C T V camera? Ito yung sa akin, wala pang isang buwan, nasira na agad. Ang sira nito ay bigla na lang ayaw gumana. Kaya nung nag-troubleshoot ako, nasira na pala ang kanyang power supply. Kaya ang ginawa ko ay nag-direct na lang ako into five volts. Nilagyan ko siya ng cable dito palabas at sa U S B port ang connection. Kaya pwede na siyang isaksak sa mga charger ng cellphone. At kung nagtataka kayo, bakit nakalabas yung isang camera niya? Sinadya ko yan kasi hindi ko na ilalagay ito sa bulb socket or sa lalagyan ng bumbilya. Itatayo ko na lang ito sa taas ng cabinet. Nilabas ko ang isang camera ay para nakatutok pa rin ang isang camera pababa. Basta ganun yon. To cut the story long, working na ulit ang wireless C C T V na ito. Isa pa palang problema nito, hindi ko na siya nilagyan ng memory card dahil nakailang palit na ako ng memory card ay laging nagkakaproblema sa recording. Minsan meron, madalas walang recording, kaya pang real-time monitoring ko na lang ito dahil wala siyang memory card. Sayang din kasi kung itatapon kaya inayos ko na lang siya. Kung ganitong wireless C C T V camera ang meron kayo, kamusta naman siya? Comment nyo na lang kung kamusta ang performance at pagchismisan natin sa comment section.